Komunikasyon at Pananaliksik sa Wika at Kulturang Pilipino, Ikalawang Markahan, Module 7. Mga hakbang sa pagbuo ng isang makabuluhang pananaliksik.
Bago tayo magsimula, nais kong batiin kayo ng isang mapagpalang araw. At sana meron kayong matutunan ngayon at simulan na natin ang ating talakayan.
Ang pananaliksik ay isang komprehensibo at kawili-wiling gawain. Nabibigyan ang bawat mag-aaral o individual ng pambihirang pagkakataon na makatuklas at makasuri ng mga hindi batid na kaalaman na makakatulong sa pagpapalawak ng mga karanasan, karunungan at pati na rin sa kanyang sariling paglago. Ibig sabihin nito, tayo ay nabibigyan ng pagkakataon na makatuklas ng mga bagong kaalaman na makakatulong sa atin upang lumawak ang ating karanasan at kaalaman. Mga kahulugan at katuturan ng pananaliksik. Ang pananaliksik ay isang sistematikong proseso ng imbestigasyon o pangangalap ng mga datos sa layuning magbigay kasagutan sa mga tanong at solusyon sa suliranin ng isang mananaliksik. Mayroong iba't ibang mga kahulugang inilahad ang iba't ibang dalubhasa at autor sa pananaliksik.
Halina't pansinin natin ang ilan sa mga sumusunod.
Ayon kay Pakay III, 2016-53, ang pananaliksik ay masistemang gawain ng pagsusuri at pag-aaral ng mga material at paksa at ang pinagmulan nito upang makabalangkas ng mga makatotohanang pagpapaliwanag at makapagtamo ng mga bagong pagdulog at konklusyon ukol sa isa o higit pang larangan.
Sabi din ni Jackson, ang pananaliksik ay isang sining. Ito ay paraan ng paghanap ng teorya, pagsubok o paglutas sa mga teorya na gamit sa komprehensibong pag-aaral. Mula din kina Calderon at Gonzales, bumabalangkas sa isang komprehensibong anyo, ang pananaliksik ay maaaring tukuyin bilang isang sadya, sistematiko at makaagham na proseso ng pagtitipon, pagsusuri, pag-uuri, pag-aayos, paglalahad at pagpapakahulugan ng mga datos para malutas ang isang suliranin, masagot ang mga hula o haka, matuklasan ang katotohanan. Lahat ay para mapapanatili at mapapabuti ang kalidad ng buhay ng tao. Iba-iba man ang mga kahulugan, iisa lang ang pinapahiwatig nito. Sa madaling salita, ang pananaliksik ay isang proseso ng pangangalap ng datos o impormasyon ukol sa isang bagay upang lubusang maunawaan ito. Dahil kapag meron tayong hindi nauunawaan, syempre mananaliksik tayo. Sa pamamagitan din ng sistematikong pananaliksik, nagkakaroon ng resolusyon, predikasyon at paliwanag ang mga usapin at suliranin. Kaya malaking tulong ang pananaliksik. Yan ay ayon kay Bernardino.
Layunin ng pananaliksik. Sa pagsasagawa ng pananaliksik, binanggit ni Jocson 2016-277 ang ilan sa mga layunin na dapat mong mabatid sa gawaing ito. Dapat na: Una, makatuklas ng mga bagong impormasyon, ideya at konsepto. Pangalawa, makapagbigay ng bagong pagpapakahulugan o interpretasyon sa dating ng ideya. Pangatlo, mabigyang linaw ang isang mahalagang isyu o paksa. Pang-apat, makapagbigay ng mungkahing solusyon sa suliranin. Panglima, makapagpatotoo o makapangatwiran sa tulong ng mga pananaligan na dokumento tungkol sa mga paksang nangangailangan ng paglilinaw. At ang huli ay makapagbibigay ng mga ideya o mungkahi batay sa pangkasaysayang perspektibo para sa isang pangyayari o senaryo. Iyan lamang ang ilan sa mga layunin na dapat mong mabatid sa pagsasagawa ng pananaliksik ayon kay Jocson. Mga hakbang sa pagbuo ng makabuluhang pananaliksik. Narito ang mga hakbang sa paggawa ng makabuluhang pananaliksik na hinango mula sa iba't ibang author na eksperto sa ganitong larangan. Una, pumili ng tiyak na paksa at pagkatapos limitahan ang paksang napili. Kailangan nating tiyakin na ang paksa na ating napili ay interesado tayo. Alangan namang pumili tayo ng paksa na hindi natin gusto. Simulan ang panimulang gawaing ito sa pagpili at pagpapasya ng tiyak at limitadong paksa batay sa mga kasunod na katangian ng mahusay na paksa sa larangan ng wika at kultura. Una, tiyaking ang paksa ay malapit sa interes ng mananaliksik at pagkukonsidera sa kapakanan ng paksa. Pangalawa, makapagtitiyak ng sapat na materyales o sanggunian. Pangatlo, makabubuo ng mga tiyak na suliranin at hypothesis. Pang-apat, may katangiang napapanahon at nakapag-aambag sa kasalukuyang kalagayan o penomena sa larangan ng wika at kultura. Panglima, may matibay na ugnayan at kabuluhang napaglalapatan ng angkop at malayang metodo o pamamaraan. Pang-anim, paksang nakapagpapayaman sa pag-unawa, pagdalumat at pagpapahalaga sa anumang isyu o usapin sa larangan ng kultura at wika. Pangalawa, sumulat ng pamagat pampananaliksik pagkatapos pumili ng paksa. Ang paggawa ng pamagat pampananaliksik ay hindi madaling buuin, lalo na sa mga baguhang mananaliksik. Ngunit may mga paraan ito kung paano gawin. Una, madalas ang paksang pampananaliksik ay binubuo ng tatlong bahagi ayon kina Sojour, Sitoy at Ulis 2004.
A. Focus sa pag-aaral o subject of the study. B. Populasyon o respondente or sample population. C. Lugar or setting or research site. Pangalawa, mula sa nilimitahang paksa ay pwede nang gumawa ng pamagat sa gagawing pananaliksik sa pagpapatuloy nito. Makatutulong ang paggawa ng T-chart sa paggawa ng pamagat mula sa paksang napili. Pangatlo, isunod ang pagbuo ng tesis na pahayag. Ito ay makatutulong upang mabigyang diin ang perspektiba ng binalak na pag-aaral. Ang tesis na pahayag ay isang pangungusap na kinapalooban ng tiyak na panindigan o pananaw ng isang mananaliksik at upang makabuo nito, kailangang ilahad ng mananaliksik ang kanyang nilimitahang paksa at dagdagan ng komento. Mahalagang tandaan na ang tesis na pahayag ay isinusulat sa bahagi ng introduction, madalas matatagpuan ito sa hulihang bahagi ng talata. Mas makabubuti na ang iyong pahayag ay may kalakip o pinagbatayang kaugnay na literatura o pag-aaral. Pang-apat, mangalap ng datos sa pamamagitan ng pagbabasa ng mga kaugnay na literatura at kaugnay na pag-aaral. Mas mainam kung sa unang bahagi pa lamang ng pananaliksik ay may sapat ng pag-unawa ang mananaliksik sa paksang napili nang sa gayon ay magiging madali para sa kanya ang iba pang mga kasunod na bahagi. Mga uri ng hanguan ng mga impormasyon ni Bernardino et al. 2016-141. A. Hanguang primarya. Ito yung mga ideyang kinalap na nanggaling mismo sa direktang individual o tao. B. Sekundaryang hanguan, kung saan ay tinutukoy ang mga hanguang limbag na dokumento tulad ng aklat. C. Hanguang elektroniko o internet. Ito naman ang mga datos o impormasyon na makukuha at mababasa sa online. Panglima, bumuo ng mga layunin sa pag-aaral upang mailahad ang suliraning pampananaliksik. Dito natin isusulat ang layunin kung bakit kailangang isagawa ang pag-aaral at mga tiyak na suliranin na nakasulat sa anyong patanong. Pang-anim, isulat o ilatag ang mga hypothesis ng pag-aaral. Dito, kailangan mong maitala ang pinakamakatwirang mga palagay ukol sa isyu nang sa huli ay mapatunayan. Sinasagot nito ang tanong na ano-ano ang mga makatwirang pagpapalagay o haka ng mananaliksik ukol sa kanyang paksa. Mga uri ng hypothesis ni Pakay III, 2016-66. Una, hypothesis na deklaratibo. Kilala sa tawag na directional na hypothesis at nakatuon sa paglalahad ng positibong ugnayan ng dalawang salik. Ang unang salik o bahagi bilang siyang sanhi at ang pangalawa bilang siyang bunga.
Pangalawa, hypothesis na prediktibo. Isa itong uri ng hypothesis na kaugnay ng pagbibigay ng isang kondisyonal na sitwasyon sa paksa. Ang kahalagahan ng prediksyon ay matutukoy at masusuri matapos isakatuparan ang panukala o rekomendasyon ng pananaliksik. Pangatlo, hypothesis na patanong. Maaari ding magsilbing hypothesis ang mga lohikal na tanong na nailalahad sa isang pananaliksik. Masusuri ang kahalagahan at ang mga sagot sa mga patanong na hypothesis na ito pagkatapos ng pananaliksik. Pang-apat, hypothesis na null. Tinutukoy ang walang direktang ugnayang umiiral sa mga saliksik na naitala kaugnay ng problemang pinapaksa ng pananaliksik. Ang null ay nangangahulugang hindi nakikita o hindi totoo. Pang-pito, gumawa ng survey questionnaire mula sa nabuong layunin ng pag-aaral. Gagawa ng sariling questionnaire at ibabahagi at sasagutan ng mga kalahok. Dapat mong tandaan na kailangang magkaugnay ang layunin ng iyong pag-aaral at ang nilalamang mga katanungan ng iyong questionnaire. Pangwalo, tiyakin kung ano nga ba ang kahalagahan ng isasagawang pag-aaral. Bilang mananaliksik, dapat batid mo mismo ang kahalagahan ng iyong pananaliksik at naisa-isa mo na kung sino-sino ang makikinabang sa iyong isasagawang pag-aaral. Pangsyam, bumuo ng theoretical at konseptual na balangkas. Makakabuo ka ng guhit ng isang balangkas kung malawak na ang iyong kaalaman sa paksang napili, bunga na rin ng iyong pagbabasa ng mga kaugnay na literatura at pag-aaral. Sa pamamagitan ng pagbuo ng theoretical at konseptual na balangkas, nagkakaroon ng mas malinaw na paglalahad ng isang suliranin ng isang mananaliksik kung ano-ano at papaano nagkakaugnay-ugnay ang bawat variable sa isa't isa. Pang-sampu, ilahad ang saklaw at limitasyon ng iyong pag-aaral. Bilang mananaliksik, nararapat lamang na alam mo kung hanggang saan ang ikutan ng iyong isasagawang pag-aaral, kung saan magsisimula at kung ano-ano ang sakop ng naturang pag-aaral. 11. Bigyang katuturan o kahulugan ang mga salita o terminong makailang gamitin sa pananaliksik. Bigyan ng depinisyon o kahulugan ang mga katawagan, salita o pariralang may espesyal na gamit o natatanging kahulugan sa iyong pag-aaral. Narito ang dalawang paraan ng pagbibigay ng kahulugan. Una, operasyonal na pagpapakahulugan, kung saan bibigyang linaw ang mga katawagan sa paraan kung paano ito gagamitin sa iyong pag-aaral. Pangalawa, konseptual na pagpapakahulugan. Tumutukoy naman ito sa standard na kahulugang matatagpuan sa diksyonaryo.
Balikang muli ang mga nabasang kaugnay na pag-aaral at literatura at isa-isahing isulat at banggitin ang pinaghanguan ng ideya o impormasyon. Mahalagang mabanggit ng mananaliksik kung kani-kanino hinango ang ideya o impormasyong binanggit dahil ito ang isa sa magiging sukatan ng iyong katapatan bilang mananaliksik at magbibigay rin ito ng kredibilidad sa iyong papel pampananaliksik. Iba't ibang estilong ginagamit sa paghahanda ng sanggunian. Evasco et al. 2011 na binanggit nina Thailand et al. 2016, 173-175. Una, estilong MLA o Modern Language Association. Ang estilong MLA ang pinakapopular na estilo ng dokumentasyon sa larangan ng malayang sining o liberal arts at humanities gaya ng wika, literatura, kasaysayan at pilosopiya. Sa estilong ito, ipinapaloob sa panaklong o parenthesis ang pagkilala sa may akda at inilalagay sa loob mismo ng teksto matapos sa ang salita o ideyang hinalaw. Ang pangalawa ay estilong APA o American Psychological Association. Ang estilong APA ang pinakaginagamit sa paraan ng dokumentasyon sa larangan ng agham panlipunan o social sciences gaya ng psikolohiya, sosyolohiya, antropolohiya, kasaysayan, agham pampulitika, geografiya, aralin at komunikasyon o communication studies at economics. Dito ipinapaloob sa panaklong ang apelyido ng may akda at taon ng pagkakalathala. Ipinaghihiwalay ang impormasyon sa isang kuwit. Pangatlo, estilong CMS o Chicago Manual of Style at estilong Turabian. Ang estilong CMS ang pinakamatandang nangungunang pamantayan ng dokumentasyon na unang inilabas ng University of Chicago Press o UCP noong 1906 at sa kasalukuyan ay nasa ika-16 nitong edisyon. Dalawa ang batayang format ng dokumentasyon sa estilong CMS Turabian. Una, ang sistemang talabibliograpiya at sistemang parentetikal talasanggunian. Pang-13, itakda ang metodolohiya ng pananaliksik. Isa-isahin ang kalipunan ng mga sistematikong pamamaraan ng pagtuklas at proseso ng imbestigasyon na gagamitin sa pangangalap ng datos sa isasagawang pananaliksik. Nahahati sa limang mahalagang bahagi ang nilalaman ng metodolohiya ng pananaliksik ni De Laza 2016, 150-153. A. Disenyo at pamamaraan ng pananaliksik. Ang disenyo sa pananaliksik ay ang pangkahalatang estratehiya na pinipili ng mananaliksik upang pagsama-samahin ang lahat ng bahagi at proseso ng pananaliksik sa maayos at lohikal na paraan. Ang kwantitatibo pananaliksik ay tumutukoy sa sistematiko at empirikal na imbestigasyon ng iba't ibang paksa, at penomenong panlipunan sa pamamagitan ng matematikal, estadistikal at mga teknik na pamamaraan na gumagamit ng kompyutasyon. Ang kwalitatibong pananaliksik naman ay kinapalooban ng mga uri ng pagsisiyasat na ang layunin ay malalimang unawain ang pag-uugali at ugnayan ng mga tao at ang dahilan na gumagabay rito. Kung ang disenyo ay tumutukoy sa kabuuang balangkas at pagkaayos ng pananaliksik, ang pamamaraan naman ay kung paanong mabibigyang katuparan ang disenyo. Narito ang ilang batayang pamamaraan. Una, survey. Isang metodo na ginagamit upang mangalap ng datos sa sistematikong pamamaraan sa isang tiyak na populasyon o sampol na pananaliksik. Pangalawa, pakikipanayam o interview. Ito ay pagkuha ng impormasyon sa isang kalahok na may otoridad o di kaya ay may personal na pagkaunawa sa paksa ng pananaliksik. Pangatlo, dokumentaryong pagsusuri. Isang pamamaraan sa pananaliksik na ginagamit upang kumalap ng impormasyon na susuporta at magpapatibay sa mga datos ng pananaliksik sa pamamagitan ng analitikal na pagbasa sa mga nasusulat na komunikasyon at dokumento upang malutas ang mga suliranin. Pang-apat, nakabalangkas na obserbasyon at pakikisalamuhang obserbasyon. Ang nakabalangkas na obserbasyon ay pagmamasid ng mananaliksik sa mga kalahok na ang pokus ng pag-aaral habang sistematikong itinatala ang kanilang pagkilos, interaksyon at pag-uugali sa pamamagitan ng gabay sa obserbasyon. Ang pakikisalamuhang obserbasyon naman ay pag-aaral sa kilos, pag-uugali at interaksyon ng mga kalahok sa isang likas na kapaligiran. B. Lokal at populasyon ng pananaliksik. Nakasaad dito ang mga batayang impormasyon tungkol sa kalahok ng pananaliksik. Kabilang sa mga ito ay kung sino, taga saan o kaya ay kung sa anong institusyon o organisasyon may kaugnay ang kalahok. C. Kasangkapan sa paglikom ng datos. Nakabatay sa disenyo at pamamaraan ang instrumento. Halimbawa, kung magsasagawa ng pakikipanayam, kailangan ang gabay sa panayam o talaan ng mga tanong. D. Paraan sa paglikom ng datos. Ito ay ang hakbang-hakbang na plano at proseso sa pagkuha ng datos. Maaaring gumawa ang mananaliksik ng diagram upang maipakita ang mga hakbang sa pangangalap ng datos o kaya ay ilahad lamang ang mga ito. E. Paraan ng pagsusuri ng datos. Itatala rito kung paano gagawing sistematiko ang presentasyon ng datos para sa mas madaling interpretasyon at pagsusuri. Kung kwantitatibo ang pananaliksik, nakapaloob dito ang iba't ibang estadistikal na pamamaraan para sa komputasyon at pagsusuri ng datos.
Pang-14, mamahagi ng talatanungan sa mga respondente. Pagkatapos maitakda ang metodolohiya sa mananaliksik, gumawa ng liham na humihingi ng pahintulot upang makapamahagi ng mga talatanungan sa mga respondente. Pang-15, kolektahin at tipuning muli ang mga nasagutang talatanungan ng mga respondente. Balikan ang lunan ng mga respondente ayon sa naitalang schedule ng pangongolekta ng mga ibinigay na talatanungan. Pang-16, itali ang mga impormasyon o sagot ng mga respondente. Tignan isa-isa ang mga talatanungan at itali ang bawat sagot ng mga respondente. Pang-17, ilahad ang presentasyon at interpretasyon ng mga datos mula sa nalikom na impormasyon. Sa kabuuan, mayroong dalawang pamamaraan ng paglalarawan at pagbibigay ng interpretasyon sa mga datos na nakalap mula sa survey, ang tabular na presentasyon at ang tekstual na paliwanag. 18. Bumuo ng lagom, konklusyon at rekomendasyon. Ilalahad sa lagom ang buod ng ginawang pananaliksik samantalang sa konklusyon ay natutungkol sa mga natuklasan sa pananaliksik at dapat tumugma sa layunin ng pag-aaral. Ang rekomendasyon naman ay dapat magtaglay ng mga praktikal na mga suhestyon na kung papaanong mas mapabubuti pa o mariresolba ang kasalukuyang iniimbestigahan na pananaliksik na isinagawa. Mula sa ating tinalakay na hakbang sa pagbuo ng makabuluhang pananaliksik, ay pwede na nating isa-isahin ang mga bahagi ng pananaliksik. Ito ay ang sumusunod. A. Mga paunang pahina. Una, pamagat. Sa pahinang ito nakasulat ang pamagat ng pananaliksik, pangalan ng mananaliksik, pangalan ng guro, asignatura at petsa ng pagpapasa. Pangalawa, talaan ng nilalaman. Nakapaloob dito ang balangkas, bilang ng pahina, at pagkakasunod-sunod ng magiging nilalaman ng pananaliksik. Pangatlo, talaan ng talahanayan at graph. Nakatala ang pamagat ng bawat talahanayan at graph na nasa loob ng papel pananaliksik at ang bilang ng pahina kung saan matatagpuan ang bawat isa. Pang-apat, dahon ng pagpapatibay. Ang pahinang ito ay magpapatunay ng pagtanggap ng mga kinauukulan sa pananaliksik na ipinasa. Panglima, pag-aalay at pasasalamat. Inilalagay ng mananaliksik sa pahina ng pag-aalay kung para kanino isinulat ang pananaliksik o sino ang naging inspirasyon para sa pagsulat nito. Pang-anim, abstract. Nakatala sa abstract ang pangkalahatang pagtingin sa naging pag-aaral.
B. Kabanata 1. Ang suliranin at ang saklaw nito. Una, panimula o introduction. Ito ang taguri sa makatwiran, siyentipiko at malinaw na paglalahad ng batayang sandigan kung bakit kailangang pag-aralan ang nasabing paksa. Pangalawa, layunin ng pag-aaral o paglalahad ng suliranin. Dito inilalahad ang pangkalahatang layunin o dahilan kung bakit isinasagawa ang pag-aaral. Pangatlo, hypothesis o hypothesis. Ito ang pinakalohikal o pinakamakatwirang mga palagay ukol sa isyu na inilalagay sa unang bahagi ng pananaliksik nang sa huli ay mapatunayan, mapatibay, masusugan o mapasubalian. Pang-apat, kahalagahan ng pag-aaral. Inilalagay sa bahaging ito ng pananaliksik ang mga tiyak na kahalagahan ng pananaliksik sa iba't ibang mambabasa ng pag-aaral. Panglima, depinisyon ng mga terminolohiya, katuturan ng mga katawagang ginamit. Bahagi ng pananaliksik na nagsisilbing kalipunan ng mga terminong ginagamit sa isang pananaliksik. Binibigyang kahulugan ang mga termino batay sa kung paano ito ginamit sa pananaliksik. Pang-anim, saklaw at delimitasyon ng pag-aaral. Tinitiyak sa bahaging ito ng pananaliksik ang magiging tunguhin ng pag-aaral at ang pangunahing pokus ng paksa. Pang-pito, batayang teoretikal ng pag-aaral ay mga teoryang nabuo na. Ito ang magsisilbing gabay o batayan upang mapatibay ang isang pananaliksik. 8. Balangkas konseptual na pag-aaral. Ito ang bahagi na nagpapakita ng isang representasyon sa pagsulat o biswal na pamamaraan sa pinag-aralan sa pananaliksik tulad ng mga pangunahing salik, konsepto at variable. Pangsyam, mga kaugnay na literatura at pag-aaral. Tatalakayin sa bahaging ito ang mga literatura na may kaugnayan sa tinalakay na paksa. Pang-10, metodolohiya ng pananaliksik. A. Disenyo at pamamaraan ng pananaliksik. Ito ang bahagi na kung saan pinipili ng mananaliksik ang pangkalahatang estratehiya upang pagsama-samahin ang lahat ng bahagi at proseso ng pananaliksik sa maayos at lohikal na paraan. B. Respondente lokal at populasyon ng pananaliksik. Sa bahaging ito ng metodolohiya, nakasaad ang mga batayang impormasyon tungkol sa kalahok ng pananaliksik. C. Kasangkapan sa paglikom ng datos, instrumento ng pananaliksik. Ilalahad dito ang uri ng kasangkapan o instrumentong gagamitin upang maisagawa ang pamamaraan ng pananaliksik. D. Paraan ng paglikom ng mga datos. Nilalaman ng bahaging ito ang hakbang-hakbang na plano at proseso ng pagkuha ng datos. E.
Pagsusuring estadistika, paraan sa pagsusuri ng datos. Kung kwantitatibo ang pananaliksik, nakapaloob sa bahaging ito ang iba't ibang estadistikal na pamamaraan para sa komputasyon at pagsusuri ng datos. C. Kabanata 2. Paglalahad, pagsusuri at pagpapakahulugan sa mga datos. Makikita sa bahaging ito ang kinalabasan ng pag-aaral, sistematikong pagsusuri at interpretasyon nito. F. Kabanata 3. Lagom, konklusyon at rekomendasyon. Una, lagom. Sa lagom inilalahad ang buod ng pananaliksik na kung saan ginagamitan ng aspekto ng pandiwa na pangnakaraan o natapos na. Pangalawa, konklusyon. Ito ay isang makatotohanang tuklas sa pananaliksik at dapat na nakaayon sa mga katanungan sa layunin ng isinagawang pag-aaral. Pangatlo, rekomendasyon. Taglay ng bahaging ito ang mga praktikal na mga suhestyon sa kung papaanong mas mapabubuti pa o mareresolba ang kasalukuyang iniimbestigahan sa isinagawang pananaliksik. G. Listahan ng mga sanggunian. Ang bahaging ito ay isang kumpletong tala ng lahat ng mga hanguan o sources na ginagamit ng mga mananaliksik sa kanyang isinasagawang pag-aaral. H. Karagdagang pahina o appendix. Nakapaloob dito ang ilang karagdagang dokumento na ginagamit sa pananaliksik, halimbawa aprobadong liham, transkripsyon ng interview at ang iba pa. Iyon lang muna at maraming salamat sa inyong pakikinig at sana ay may natutunan kayo. Thank you!